Ayon sa pinakabagong ulat mula sa isang kilalang NBA insider, tila dumating na sa puntong napagtanto ni Luka Doncic ang isang realidad na matagal ng palihim na bumabagabag sa kanya. Habang patuloy ang pag-angat ng ilang kabataang superstars gaya nina Shai Gilgeous-Alexander at Tyrese Haliburton, mga manlalarong halos kaedad lang niya, unti-unti nang napag-iiwanan si Luka sa pinakamahalagang sukatan sa NBA, ang championship ring. Isa si Luka sa mga itinuturing na once-in-a-generational na talento. Mula nang pumasok siya sa liga, agad siyang nag-iwan ng marka, isang elite playmaker, scorer, at leader. Ngunit sa kabila ng lahat ng individual na accolades, wala pa rin siyang naipapakitang tagumpay sa team level na maaaring tumapat sa mga kasabayan niya na ngayon nalalapit na sa pag-akyat sa tugatog ng tagumpay. Ang sitwasyong ito ay tila naging isang wake-up call para kay Luka. Ayon sa kanyang agent, ramdam na ramdam na ngayon ni Doncic ang pangangailangan na magbago, hindi lamang sa kanyang estilo ng laro kundi maging sa kanyang pangangalaga sa sarili. Dati, isa sa mga pangunahing kritisismo laban sa kanya ay ang kanyang conditioning, madalas siyang mapansin na hindi nasa best physical shape tuwing simula ng season. Pero ngayong off-season, tila ibang Luka Doncic ang makikita natin. Ayon pa sa kanyang kampo, puspusan ang ensayo na ginagawa ni Luka ngayon. Wala raw siyang sinasayang na oras. Hindi na siya abala sa social media, walang mga off-court distractions, at mas pinipili na lang daw nitong manatili sa gym, magtrabaho sa kanyang katawan, at ayusin ang aspeto ng kanyang laro na kailangang i-level up. Dagdag pa ng kanyang agent, ngayong taon na raw natin makikita ang isang prime Luka Doncic. Hindi raw ito basta pangako, ito ay isang panata. Ayon sa insider, tila ba nagising na si Luka sa katotohanan na hindi sapat ang talento kung hindi ito sinasamahan ng disiplina at tamang mindset. Nakikita niya ngayon kung gaano kalaki ang kaibahan ng mga manlalaro tulad nina SGA at Haliburton, na parehong tumatak sa liga hindi lang dahil sa skills kundi dahil sa tamang approach sa laro, may humility, leadership, at masusing pag-aalaga sa katawan. Ito ang klase ng pressure na hindi madalas maramdaman ng mga batang bituin, pero para kay Luka, ito na ang turning point. Napagtanto niyang hindi habang buhay ay bata siya sa liga. Ang mga tagahanga, ang mga analysts, at higit sa lahat, ang kanyang legacy, lahat ng ito ay nakasalalay sa kanyang susunod na hakbang. Kaya nga raw sa paparating na NBA season, asahan na nating makikita ang isa sa mga pinakadeterminadong bersyon ni Luka Doncic. Isang Luka na hindi na lang basta nagpapakita ng highlights, kundi isa ng tunay na leader na handang sumabak sa digmaan ng postseason at magdala ng tropeo pauwi sa Lakers. Hindi rin maiiwasang itanong, sapat na ba ang ginagawa ni Luka? May sapat ba siyang suporta sa Lakers para tuluyang masakatuparan ang kanyang misyon? O magiging panibagong kwento lang ito ng isang superstar na biktima ng kawalan ng tamang sistema at tulong? Habang wala pa tayong kasagutan dyan, malinaw ang isang bagay, handa na si Luka. At kapag handa na ang isang manlalarong may kakayahang baguhin ang laro sa isang iglap, kailangang maghanda ang buong liga. Dahil ang Luka Doncic na paparating ay hindi na lang yung dating Luka na kilala natin, kundi isang bersyon na may bagong apoy sa mata, may layunin, at higit sa lahat, may personal na misyon na patunayan sa buong mundo na ang generational talent ay dapat may kasamang generational legacy.
E-comment na lang nyo ang inyong opinion kung may time po kayo at huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel para sa latest Lakers update. Maraming salamat po.